Dahil last day na namin sa El Nido, gumora na kami papuntang uh, Puerto Princesa. At sa Puerto Princesa, syempre, hindi naman mapapayag ang J T Sakalam na hindi igagala ang aking mga module number one at module number two at sina paring Ari. Syempre, hanap kami ng mga spot na pwede pang galaan dito at nagpunta nga kami dito sa Baker's Hill. Ito ang sikat ng mga hopya or kanong kakanin dito or lahat ng pwede mo ipasalubong ay mabibili dito. Kaya pumasok na po kami dyan sa Baker Shop. Bake shop pala, sorry, tao lang. At dyan po, syempre, malalaman nyo kung anong mga produkto. At binili ko nga pala dyan ay hopyang hopyang pastillas. At hindi nga po pala kami pwedeng mamili ng marami. Ang binili lang po namin dyan magkakapatid, ah, ibinili lang pala ako ni Major number one at Major number two yung pangkain namin habang mag-aantay kami ng flight dyan sa Puerto Princesa. Kaya wala po kami nabili dyan kasi ang kailangan lang namin ay pangkain namin at mag-extra luggage ata ang Philippine Airlines na kasi kami sasakay pa uwi. Kaya hindi po kami nakapamili, lalo na si Major number one, si Ate Mont at si Ate Janet, ng papasalubong kasi um, baka ma-hold lang sa airport. At lahat po dyan ay kinain lang namin. Tapos mekos-mekos lang po kami dyan sa loob. Gala, hanap ng kakainan. Pero hindi pa po kami dyan nakakain kasi may event daw kaya walang luto sila. Pero nakapasarap gumala ho dyan sa Baker Hills. Yan pong Baker Hills na yan ay napaka sarap ng mga paninda nila. Tapos after po ng Baker Hills naming paggagala, pumunta ho kami sa Mitra's Farm. Siyempre, hindi naman po papayag si Major number one at sina Beo Dahod ng hindi gagala dyan kasi sayang naman yung oras na nandyan kami. Ayan ho yung Mitra's House. At sala po pa ho kami dyan ng pasok. Ayan si Ate Monet, si Paring Aris, ayan kumaway pa oh, parang nasa abroad lang. Si Jen, si Paring Aris, si Kemo, si Anton, si Ate Janet, at si Beo Dahod, ayan, at si Caleb, at wala po dyan, hindi na po namin kasama dyan si Juday at si Troy. At ayan, lumipat kami sa kabila, bawal po dun sa likod dumaan. Tapos pagpasok po namin dyan sa bahay ni Mitra, na dating senator yan po si Mitra. Tapos ayan mo, papakita po yung bida. At ayan po, siyempre, uh, bawal pong pumasok dyan nang walang nanang sapatos. Uh, dapat lang po, hubad din yung sapatos, tapos babayad ng twenty. Ayan na po, binayaran na po ng pamangkin ko. Birthday po ngayon yan, kaya happy birthday Carlo Antonio Tabales Castillo. Ayan po, hubad-hubad lang po ng stepin, bawal po yan. Habang nag-aantay po kami dyan ng, ano, ng oras ng flight namin kasi gabi pa yung flight namin. Yun ang kinuwang ano, ni Major number two ni Ate Janet. Para nga naman daw hindi istorbo. At ayan po, pasok po kami. Ayan, si Major number one, si Ate Monet. Ayan, sambag ang pera. Ayan po. Joke lang po. Ayan, si Mitra. Ayan po yung bahay nila. Nabakasyonan dito sa Palawan, Puerto Princesa. Ayan, ang kinis po ng ano. Bawal po talaga naka-step in sa loob. At syempre, papakita naman ng bida. Ayan, mekos-mekos lang po kami dyan. Tapos, binubuksan ni Ate Monet yung pinto, nakalock. Hanggang dyan lang kami sa labas. At ako'y lumabas na para tignan ng view. Pagdating mo po sa labas sa terrace ng Mitra's House, ayan po yung makikita nyo. Dagat po, bundok, hanggang fifteen hectares pa pa raw po yan, pababa. Hindi na namin ginala kasi nag-aantay lang kami ng oras. Tapos after nyan, may pupuntahan ho kami para mag-antay-antay ng oras para sa oras ng flight namin, papauwi ng Luzon. At ayan po, uh, ganyan po kalawak ang Mitra's House. Dinadayo po talaga ng mga taga Luzon yan pag nagpunta dito. Tapos ayan yun, kumain kami dyan sa Nokidox, Nokinox palang kainan. Uh, nandyan yung masarap na halo-halo. Uh, uh, tapos maraming pagkain. Ang in-order ko po dyan ay Milby, yung chicken, tapos uh, yung may suka lang na isda na tuna, tapos yung salad na, ang tawag dito na ampalaya. Ayan po, ang kaano po noon ay kilawin tuna. At ako po, si paring Aris po. Ayan po, si paring Aris at sobrang komedyante rin. Umorder ng lomi, hindi namin maubos-ubos, napakalaki. Kaya shoutout kay paring <laughs> Aris. Nagulat kami sa sobrang laki ng, ng ano, ng loming in order. Hindi namin maubos-ubos kahit ang dami namin. At yon, nagkamali pa yung kahera dyan. Sa akin napapunta yung ano, yung halo-halo ni Jen. Kaya salamat pare. <laughs> At ayan po, syempre, may kusmekos na yan. Drive kami. Ayan po yung Palawan, ano, uh, Puerto Princesa, Palawan. Uh, hala, uh, pupunta na ho kami sa Baywalk dyan para magpahinga na. Tapos antayin yung oras na para kami mag-check-in sa airport. Diyan ho kami nagpahinga. Kaya hindi ho papayag kami na hindi magagala lahat yung Puerto Princesa kasi minsan lang yan marating namin ni na manager number one at manager number two. Kailan mo pa uli mababalikan yan. At after po nun, nandiyan na po ako sa may, ano, uh, bayan mismo, pamilihang bayan ng Puerto Princesa. Ayan po yung pamilihang bayan ng Puerto Princesa. Uh, dito po, nakakapagtaka po, talagang hindi po kayo pwede magtapon ng basura. Nakakahiya po sa mga lokal dito, yung mga taga rito. Talaga namang sa kalsada, uh, ayos naman. Tapos mga enforcer, mababait naman po. Hindi naman ho kayo ba, kahit magkamali kayo, tapos malalamang hindi kayo taga rito, uh, pagbibigyan po kayo at i-guide kayo na para ano, uh, kung saan kayo dadaan. At after po nun, siyempre, uh, diretso lang po tayo. Hanapin namin po dyan yung Baywalk. Hmm. Hindi na po ako ganyan, ano, uh, nag-waste, uh, at narating na naman namin yan. Uh, naikot na namin. Nung una, nag-waste po ako dyan, pero hindi naman no ganun kahirap. Tapos kanan po dyan, paglampas nyo ng bayan, ayan na po yung sinasabi ko na dahil naman sa pamangkin ko si Carl Michael Usi, kasi nadidistino siya dyan, uh, secret lang po ang work niya. Pero maayos naman po yung trabaho ng aking pamangkin na anak ni Kuya Mike, si Carl Michael Usi, na panganay na anak ni Ate Janet. Ayan po ni Major number two. Ayan, mekos-mekos lang po kami dyan.
At lagi po namin niloloko dyan si Carl Michael Lucy ni Nabeo Dahod. Lagi namin siya inaasar. Nagkita sila po dyan ng boss niya sa may Baker Hill. Nagkabigayan nata, nagkaabutan. Hinihingan pa siya ng mama niya. At ayan po, uh, siya po nagturo niyan, uh, dyan mag-stay tapos dyan mag ano. At ang tagal-tagal ng ano, tapos nung makita ni Ate Monet, ang flight pala namin ay kailangan ganong oras. Ayun, kumain pa. Ayan po yung sinasabi ko sa inyong Baywalk dito sa Puerto Princesa. Napakasarap po dyan, uh, lalo sa gabi. Meron mga kainan, kainan, galaan. At after po na i-park ko yung sasakyan, syempre, uh, wala namang iba magdadrive dyan. At uh, ako rin naman talaga yung ano ni Ate Monet at ni Ate Janet dyan. Uh, maalog-alog sila simula nung alis namin ng El Nido dahil nandun yung kalsada. Talaga namang medyo tinulinan ko para makarating kami maaga dito at makapaggala-gala pa. Sayang naman kasi yung time. Kaya sabi ni Ate Monet na nandito na rin lang, di pa tayo lubusin ng gumala. At sabi rin ni Bayo yon, ng asawa ni Major number one. At ayan, uh, mekos-mekos lang. Tapos ayan, si Paring Aris at si Bayo Dahot nandyan lang sa ano, nakatambay. Kasama si Caleb. Tropa na nila si Caleb na laging nasuka sa sasakyan. Ayan po. Ayan yung makikita nyo. Uh, dagat lang po yan sa Baywalk. Antay-antay lang po kami ng oras dyan. Tapos ayan, bumalik na po ako. Nagpakita si Bida. At ayan po yung sinasabi ko sa inyo sa Puerto Princesa na yan. Pwede nyo punta na. At ayan, inabot na kami ng gabi dyan. Kaantay ng oras para sa flight namin. At mekos-mekos lang. Nakakita po ako dyan ng bilihan ng sapatos na second hand pero puro original. Kaya lang hindi ganun kaano yung price. Pero puro original talaga. Dwyane Wade, Stephen Curry, mga second hand na napudpud na, medyo pudpud na yung mga ilalim ng swelas. Pero maganda pa naman. Nariritoke pa nila. Eh, ayan po, hanggang dyan lang. Tapos nakita ko dyan si Major number one at si Jen, asawa ni paring Aris, si Caleb, namimili. At after po noon, ayan, uh, babus na Palawan. At ayan po, sa eroplano po. Ganyan lang po kababa lumipad na Philippine Airlines. Kaya napakasarap po na hindi lagi nyo makikita yung baba. Ayan, Maynila na po yan. Pa-landing na po yan. Uh, nakatapos na kami sa paggagala namin at vacation. At hanggang sa muli.
Baka naman. Module number one, module.